Huwag mong sirain ang buhay mo dahil lang sa iyong pagiging makasarili.
Ikaw ang makasarili, Hermes. Wala kang nakikita kundi ang mga pagkakamali ko. Lalo na nang dumating dito sa hacienda si Divina. Lalo mo lang ipinaramdam sa akin na wala akong kwenta.
Itinutuwid ko mga pagkakamali mo dahil ayokong maligaw ka ng landas. Kapatid kita, Yvette. Magiging masakit din sa akin ang kahihinatnan mo.
Bakit ba palagi mo ipinipilit na magkapatid tayo samantalang hindi naman tayo magkapatid? Noon pa alam mong pinakaiibig na kita, Hermes, pero nagbubulag-bulagan ka sa nararamdaman ko sa'yo. Binaliwala mo lahat ang pagsisikap ko, mahalin mo ako!
Dahil sa mata ng tao at sa mata ng batas, magkapatid tayo! Hindi mo dapat saklawan ang katotohanang iyon. Wala.
Ano?
Wala.